Ay, oo. <laughs> Magandang hapon sa inyong lahat. Ayun. Dudong and Inday walking again. Di ba, Inday?
<laughs> Pawisan na naman ako nito.
<laughs>
Yung malagkit.
Ayun, magandang hapon, magandang magandang hapon po sa inyong lahat. Salamat po ulit sa pagdalaw sa amin, pagbisita sa bahay ng Team Belleza Vlogs. So kung nakapanood nyo na po yung kaninang umaga ang upload ko sa Subic Bulungan, grabe, napakamura po talaga ng isda kanina. Marami kayo mabibili. Ngayon po may pupuntahan tayo. So isasabay na natin yung ano, yung pagbablog natin, tapos shoutout din tayo mamaya. Ayan po. Dito kami sa loob ng subdivision namin sa Fiesta Communities. Ayan po. Lakad-lakad lang po tayo. Papaguro natin si ano, si Inday. <laughs>
Para mamaya gutom na naman ako. Papagastusin ko na naman siya.
Hulas na naman ito mamaya. <laughs> Tapos nagulangan na naman ako. Wala na naman siyang ano, wala na naman siyang dalang kahit ano.
Wala naman akong dalang
<laughs>
<laughs> pamunas lang.
Pamunas lang, katsaka katawan lang dala. Ako na naman kawawa nito pag nauhaw.
Yeah. Ganun talaga yung mga misis eh, no, di ba?
<laughs> Ayun. Sige po, samahan niyo po kami. Salamat po. Ayan po, ganyan po kaganda ang subdivision namin. Fiesta Communities. Overlooking. Hindi na kami akit sa taas. Mapagod na si Mrs. daw. <laughs> Lakad po tayo, palabas ng subdivision namin. May pupuntahan po tayo dun sa nag-request ng ano, na kababayan natin nasa States na 30 years nang hindi po nakakauwi. Gusto niya pong mabisita namin yung kanilang bahay. Sana po may tao. Tingnan natin mamaya maya po. Malapit lang po dito, lalakad lang po tayo. Ayun. Yung mga guard natin. <laughs> Hello sir, lakad po. Sige po. Ayun, mga security guard natin. Tapos paglabas mo po rito, may mga tricycle naman na. Mga nag-aabang. So, mga tropa nating tricycle driver dyan. Lover. Hindi, joke lang.
Kakamay sila, tropa. Tawid tayo, ma'am. Diyan po tayo maglalakad mamaya. Diretso yan. Palabas po ng National Highway yan. Tapos dito po sa tinutumbok ng aking camera, yan po ay papunta ng ano yun? Resettlement dati.
Oo.
Resettlement po dati sa Manggahan po.
Resettlement ng Mount Pinatubo.
Oh, yan sa Manggahan. Yan po Manggahan tawag nila.
Diyan nila in-evacuate yung mga ano.
Tapos ito po yung subdivision namin na Fiesta Communities. Sa Manggahan po ang tawag dito. So, yun. Tara po, lakad po tayo. Tapos siyempre mapapadpad tayo sa may maliit na nag-iisang talipapa dito. Ganda ng ano ngayon, no? Ganda ng araw. Ano ba yung lakad mo?
Lagyan <laughs> buhangin.
Kala ko nasa dagat ka. Ayan, no? Yung talipapa na maliit. Oo. Ah. Manok na lang po. Ano, wala siyang isda. Wala kasi akong budget ngayon. Kailangan ko ng may ngangatay. Basta baril ako, no?
Wala pa yata eh. Maliliit pa.
Wala lang tayo.
Maliliit pa.
Wala tayo ng peraso. Habang naglalakad.
Grafted siya na bayabas. Maliit eh. Kasi ang dami ng bunga. Ayan oh. Naligaw lang siguro to. Tumubo rito. Ayan oh. <laughs>
Ano na?
Ah.
Kuha mo ako. Ikaw muna mag-camera woman. Ay. Kain tayo ng bayabas habang naglalakad. Si brother.
Sir.
Ay brother, kumusta? Good.
Okay naman.
Tayo pa rin paninda.
Ah, mayroon pa rin.
Very good.
Paunti-unti.
Dahil pa rin siyang ano.
Sige, bilan mo ako para makashoot dyan sa ano mo.
Ayun, no?
Sa CP mo. Para pag pumunta ng ibang bansa, alam mo, tropa ko to. O, tingnan mo. Saan ito, sir?
<laughs>
Sir, may tinapa.
Mamaya pa, maglalakad kami. Tignan ko ulit mga ano mo. Oh, ang sarap nito, oh. Ang liliit. Very good, very good. Tsaka sibuyas. Magkano sibuyas ba? 20 na. 21 part.
21 po, sir.
Bali 80.
Guys. Okay. Buddy, thank you.
Sige, sige, sir.
Lakad kami hanggang sa labasan. Thank you.
Dati kasi nung pandemic, yung lugar na to, ang daming nagtitinda kasi nga hirap ng ano, hirap lumabas. So, ang lakas ng paninda niya dati. Hanggang ngayon naman malakas pa rin. Kahit naman ako eh, gusto ko yung daing lang eh. Tinapa, tsaka tuyo. Lahat sa palabas. Dito ka sa kaliwa ko, ma'am. Ano mo? Babae ng tricycle driver ngayon. Lalaki na sa bahay na lang.
Go.
Dalawa natin tandaan ng kapatid ko. Ate! <laughs> Kumakain.
Kumakain ako.
<laughs> Wala kami, galakad kami. Malabasan.
Ah, okay.
Mamaya, hanggang oras ka mamaya pa?
Maya pa.
Okay. Bye-bye. Bago negosyo ng kapatid ko. Ah, paglilibangan niya. Sabi ka, ma'am. Ano may truck ko? Ano ba ko? Ah, lumaki na yung tindahan nito. Meron na siyang ano. Dati siya nagsimula ng konti lang paninda niya.
Dami na siya.
Lumakas na lumakas. Galing din. Ay, ma'am.
Yugto Coffee and Restaurant. Dito na tayo maglalakad kasi baka abutin tayo ng ano. Abutin tayo ng gabi. Ito na po, malapit na po tayo sa highway. Sa provincial road. Papunta ng Iba and Santa Cruz, Zambales. Tinapay pa rin. Vlog tayo.
Puro! Bahala ka. Hindi ko susumbong yan.
Street foods ba? Eh no, barbecue. Baka manok ni kuya. Ooh. Oo na naman. Busy, busy street. Oo. Lakad tayo. Lakad pa tayo doon sa Bay Petron. Inihaw na hito. Uy, inihaw na hito. Father, father.
Hello, sir.
Hito yan oh, sarap niya no.
Ano ba? Ito saan?
Boss, bili na kayo, boss.
Magkano sa hito, buddy? Magkano?
Ito, may 170, 180.
171 eh. Sa bangus mo?
150 lang po.
150, very good. Tsaka sa pusit, plus 120, nice man.
Yeah, 120.
Sige buddy, thank you.
Okay.
Ah, ito na oh. Oo, 'di ba?
Korean food.
Ah, ano, Korean, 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 Tokyo.
Tteokbokki. Japchae. Tsaka kimchi.
Ayan na sila, ay silo.
Kimchi. Very nice. Hi sir, thank you. Okay yun, oh, meron silang mga ganon. Paghapon lang sila.
Nakita ko yan sa inyo, di ba? Mga pandemic. Ang daming tao.
Oo. Sabi sa inyo ma'am, eh, maganda yung naisip kong ano eh.
Tayo tumawid ah.
Oo. Pagkahapon po talaga nabubuhay ang mga negosyo. Di ba? Hindi po talaga sapat ang may trabaho ka lang. Kailangan meron kang ano. Anong tinda ni tatay?
Linis.
Anong tinda mo tatay? Adilis.
25.
Uy, nice. Tawid tayo. Hindi talaga sapat ang may trabaho ka lang. Kailangan meron kang pinagkakakitaan. Love mo ha. Buka mo dumiretso. Iba-vlog kita. <laughs> Hindi, joke lang. Ayun po, ano tayo? Shoutout time tayo eh, pasasalamat sa mga masugid nating taga-subaybay at saka sumusuporta at nagtitiwala sa Team Belleza. Okay, simulan po natin. From USA, si Ma'am Rose and yung kapatid niya po si Mama Bini. Ang bahay daw po nila, ito po yung kausap ko nung sa kabilang ano ko, sa kabilang content ko.
Dito.
Katabi raw po sila ng Petron. So try natin dito, medyo mahaba-haba. Ayan po, Ma'am Rose and Mama Bini, baka sakali. Ayan, pupuntahan natin yung lugar nyo dito sa loob.
May furniture shop dito eh, di ba?
Mayroon siyang furniture shop, baka sa kanila, hindi ko lang alam. Tingnan natin. Hindi po ako pamilyar sa lugar na to.
Silipin.
So, Ma'am Rose and Ma'am Mabini. Si Ma'am Rose po yung nasa States. Ma'am Mabini po yung nandito sa Subic. Shoutout po sa inyo, marami po salamat. Ang hiling po ni Ma'am Rose kanya ay sana makauwi sila. 30 years, parang anniversary yata nila. So dito sila, sana makauwi raw sila. Tignan natin, Ma'am Rose, hindi ko lang sigurado kung saan yung bahay nyo rito. Kung mahagip po namin, comment nyo po. Salamat. Tapos, babanggitin ko na rin po yung mga ilang ano natin, ilang mga taga-subaybay natin at sumusuporta sa atin. Unahin ko na po si Eto. Wait lang, padaanan natin si Miss Paisy, Pursue Happiness yung vlogs niya. Yung channel niya po, paki-check niyo lang po yan. Plug ko dyan sa screen. Hindi pa tayo. Ma'am, maraming salamat po lagi. Kayo po laging sumusuporta sa akin. At nanonood po talaga 100%. At tinatapos yung aking video. Tapos yung sa mga mahilig sa magluto, luto-luto or mga simple pagkain, Pinoy food. Si ano ito? Full-time Vlogs GA. So yun. Maganda, matutuwa po kayo sa mga ano niya, sa mga binablogs niya, mga content niya.
Pala furniture shop.
So Full-time Vlogs GA, marami pong salamat. Shoutout po sa inyo. Salamat po. So, wait lang. Puputulin ko muna saglit yung ano natin, yung shoutout natin.
Ito na yung furniture shop.
Continue po tayo sa ano, shoutout natin. Habang naglalakad po tayo dito sa looban ng kanto nila Ma'am Rose tsaka ni Ma'am Mabini. Siyempre po, next po natin dyan si shoutout sa iyo Kuya Ed PH. Okay, marami pong salamat. Si Boss Lando Explorer, ayun. Tarduns TV at si Pelong TV, tsaka si Bornox TV. So yung grupo po na yan, sila po ay napakabait na mga taga-subaybay natin. Tsaka syempre, mayroon po silang sariling content or ano channel. Paki-follow nyo na rin po, subscribe nyo na rin po sila, like nyo po yung mga video nila.
Ano na nito?
Plug ko po rito yung mga ano nila, mga channel nila. Ayun po. Ayun po. <laughs>
Si Ma'am Celia de Guzman
Si Ma'am Celia de Guzman from Saudi, OFW po.
from Saudi. Hello po.
Hello po sa inyo, Ma'am Celia de Guzman. Marami pong salamat. Sila po yung nakaunang panood ng ano, San Felipe tsaka San Marcelino yata yung content.
Ah.
So doon sila nag-start. Tapos yun, kapwa na OFW na taga Saudi, nanonood sila. Ma'am Celia de Guzman, marami pong salamat. Alam ko pong like kayo nanonood kahit hindi naman po kayo nakakapaglagay ng comment, okay lang po yan. Marami pong salamat sa inyo. Shoutout po sa inyo. Ingat po kayo dyan sa Saudi lagi. At naway makauwi rin po kayo dito sa Pilipinas para makapagbakasyon na rin po kayo kasama yung mga pamilya ninyo. At sa mga kasama nating OFW din po dyan, ingat din po kayo. Salamat po. At
Sa kumpare namin, si Marlon Gonzalez.
siyempre, ang nag-iisang kumpare namin. <laughs> Hindi, joke. Marami kaming kumpare ito, yung kapitbahay namin na tumanggap sa amin sa piyesta nung dumating kami. Si Marlon Gonzalez. So check nyo po yung channel niya sa YouTube. Ang content po niya ay regarding sa mga sounds, systems, events, photography.
Hmm.
Yun po yung line ng work ni Pare Marlon. Pare Marlon, shoutout po sa'yo. Ayan, pa-plug natin dito yan. Tapos, Zaida Vlogs, marami pong salamat sa'yo. Kellogg's TV 375. Thank you po, thank you. Kellogg's TV, shoutout sa'yo. At yun lang. Tapos syempre, yung hindi ko makakalimutang pasalamatan pa rin is yung nag-iisa, ay ano, pinaghugutan namin ng ano, inspirasyon. <laughs> Pandemic time, Harabas. Harabas, thank you, thank you. Mga taga Mindoro yung mga to.
Oo.
Harabas, oh. Sorry, hindi na ako nakapanood ng mga ng channel ng content nyo.
Sana balang araw makapunta kaming Mindoro.
Oo. Tapos syempre, itong lately si ano, sumunod doon si Ka-Farmer na taga Arayat.
Hmm.
Taga Arayat siya, hindi ako nagkakamali. Ka-Farmer, thank you. Isa ka sa naging inspirasyon namin. Tapos sa mga pagkain naman, siyempre di ba mawawala dyan, Cubs. Okay, <laughs> Manyaman Kenny, Team Canlas TV. Yon.
Kakanood lang ulit namin kanina eh.
Si ano yan, nasa ano naman, Cubs Chess Channel naman po yun. So yun. Tapos syempre may mga ilan-ilan pa pong mga ano, ibigay inspirasyon sa amin. Pero doon kami madalas nanonood. Tapos sa mga travel naman yun, separate na natin siyang i-shoutout. Yung mga nagbibigay ng itinerary.
<laughs>
<laughs> Domestic po tsaka international. So next na po natin sila isa-shoutout.
Yung nagpapagastos kay Daddy.
Oh, yun.
Oo.
<laughs> Ayan, salamat po. Shoutout po sa inyong lahat. Ayun, dito tayo ulit sa labasan. Maraming po salamat. Ayan. So, ma'am, ito po going Santa Cruz, Iba. Tapos ito naman po ang going Olongapo, Manila. So ma'am, ano, Ma'am Rose and Mama Bini, sorry, hindi ko alam kung nasaan po yung bahay nyo rito. Sa susunod po, ikutan po namin. Try natin puntahan pa yung ano, simbahan. Ikot po kami. Salamat po. Peace out po sa inyo lahat. Thanks po.
Ba?
Magkano ng ano ngayon? Magkano ng gasolina ngayon? Diesel, 58. Extra Advance, 65. XCS, 66.
Tataas na naman next week.
Tataas po yan kasi dahil sa Iran and Israel war na naman.
Iran, Israel war.
So, yun. Ay, nako po.
Minsan maging ano rin tayo,
Minas.
Magkaroon din tayo ng kamalayan sa nangyayari sa paligid natin.
Hindi rin sila manahimik sa buhay nila. Hindi, joke lang po. May mga conflict po talaga yan. Hindi natin makokontrol yan.
Ano kasi yan eh, complex ang sitwasyon nila doon.
Pero yun, bahala sila sana. Hindi man lang makaka-apekto. Although, yung mga bala naman tsaka mga nuclear missile nila, hindi naman po aabot sa Pinas. Pero po yung economic
Unrest.
economic disasters yung dala niyan eh. Kasi lahat po gagalaw. Dito tayo sa loob, ma'am. Pasukan na natin tong ano. Baka ito yung shop ni ano. Hindi kaya.
Hindi ko alam.
Printing services.
Shop.
Ah, ginagawa yung daan. Ayun. Lakad po tayo ulit. Lakad-lakad lang tayo. Tapos hanggang sa mapadpad. Kung saan man. Garden. Huh? Mukhang hindi tayo aabot ng ano, ma'am. Ng simbahan. Yun sana yung kukunin ko.
Akala ko pupunta tayong Walter eh.
Walter? Para saan yung Walter?
Siyempre, inom tayo.
O, doon balik na tayo.
Buko siya. Okay.
Dito ka lang. Ayun po. Nagreklamo na yung kasama ko. Hulas na raw po siya. <laughs>
Umalis kami 30, ano, 36 degrees.
Balik na kami ng ano, na sa Walter. Nagalingan namin. Hindi na kami, bala ko sana kuhanan ko yung ano, St. James Parish. Kaso ano na po, medyo madilim na. So, susunod na lang po natin siya kuhanan. Medyo late. Natulog po kasi ako. Bawi ako. 2 weeks nga po kasi ako sa Manila, so pagod-pagod din. Wala akong maayos sa tulog na mahaba. Dito lang talaga ako nakakuha ng tulog. Oh! Tricycle pala namin to eh. Kaya, oh, ayan oh.
349.
349. Nagawa mo rito.
<laughs>
Ay, joke lang.
Wala kaming topic mapag-usapan ni Mrs. eh.
Wala kasi puro gera yung pinapanood ko kaya medyo hindi maganda pag-usapan.
Conflict po talaga yun.
Medyo ano kasi yon.
Ay hindi, meron. May naisip akong topic.
Ano? Ano?
Ano, yung tawi-tawi.
<laughs> Tinatanong ko kung gusto mo eh.
<laughs>
Ano?
Pwede naman siya, kaso mabibitin lang tayo doon ng ano.
Magsa-Zamboanga tayo.
Yung Zamboanga, okay ako sa Zamboanga.
Tapos, mag-aeroplano tayo pa-Bongao.
Oo.
Tawi-Tawi. Siguro mga 1 week pwede na doon. O kaya 5 araw. Or 6 days. Tag 3 days sila.
Parang wala akong trabaho ah. 5 days. Ba ako, tambay lang ba ako?
<laughs>
Nagtatrabaho kaya ako, hindi ako pwede sa 5 days. 1 day lang ako pwede.
1 day. Gawin mo din ng 1 day.
Balikan.
Sige, balik. <laughs> Mula Luzon hanggang doon. <laughs> Balikan.
Balikan. Ay, nako po. Sunday po ngayon. Ang oras natin, wala na naman dala rito, relo tong kasama ko eh.
Yeah.
Ano na, past 6 na po ito sigurado. Past 6 na po siya.
Umaambon pa.
So, hindi, laway ko yun.
Ha?
Hindi, tsaka ano, balik tayo sa bahay dahil walang kasama yung mga ungas doon.
Mga ungas namin, dalaga namin, yung mga baby boy namin.
Oo.
Yan.
Ayun po, nasa vicinity na tayo ng Walter. Bili rin sa buko. Nauhaw daw.
Oh, baka ng pizza.
Gastos na naman ako. Tos gas, ludong. Ay, dito ka na po tatapusin yung ano natin. Content natin for today. Mabilisan lang po, hindi po mabilis, medyo mahaba-haba rin to. Muli po, salamat po sa ano, pagtangkilik sa Team Belleza Vlogs. Naway nakapaghatid po kami ng kasayahan at ngiti sa inyong mga labi at mata. Tapos pangdudong talaga yung ano, pambola. <laughs> Peace out. Thanks po. Ingat po lahat.
Bye!
Bye-bye.